Bulok ang bahay mo, ibenta mo na. Bibili ka lang ng bahay, bulok pa. <laughs> Bibili ka lang ng bahay, luma pa. Amir. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. Eto na, no, nilinisan ko na yung ating backyard, oh. Ganda tingnan talaga pagka malinis, ano. <laughs> Eh para sa akin mga kainags, malinis na yung backyard natin na yun, ano. Although madumi pa rin kahit papaano, pero mamaya pag uwi ko, pagkatapos natin magtapon ng mga pinaghakot natin, mga basura, mga kalat, anuhin ko to, ititrim ko to mga kainags, no? Kasi bago mag-snow, mas maganda na yung naka-trim na yan para next year, fall, uh, spring, para next year, spring, maganda tingnan. Yan. So ito mamaya, tatanggalin ko yung mga tornilyo nito mga kainags, ano? Yan, no? Para may ayos na rin natin, may organize na rin natin para sa winter pag may snow na dito. Maganda tingnan, tsaka syempre madaling i-shovel, ano. Yan. Ito kasi daanan namin to, eh. Dito kami dumadaan, no? Yan. So yung nakikita nyong parang kama rito, doon na, dito ko na nilagay, oh. Yan, nilagay ko na rito mga kainags, oh. Oh, diba? Sinandal ko na diyan, pero may ano yan, may lock. Tapos uh, yun nga pala, no, 'di ba? Nakawala si Sayon nung nakaraang linggo, 'di ba? So nilagyan ko ng bakal dito. O nga pala, no, meron kasi nag-comment bakit daw uh, dito ko sa loob nilagay yung mga bakal, hindi sa labas. Parang nga naman kasi lumulundo to, no. So dito ko na lang nilagyan ng bakal, tapos pero nilagyan ko rin yan ng ano, no, alambre mga kainags. Ano, may alambre yan, no. Kita niyo ba yung alambre? Alambre. Ito may alambre din. Yan, may alambre din to. Yan, alambre. Para kung sakaling ano, ayan, no, hindi na lumulundo. Tsaka ano to, yung bakal nito malalim. Talagang lubog na lubog sa ano. Ano lang to, pa, pan, ano lang, pansamantala. Temporary lang yan. So dito nilagyan ko na rin, ano, may bakal din yan. Kaya madalas pumunta si Sayon dito, tinitingnan niya kung kaya niyang uh, lumusot uli, no. Yan, hindi na. So temporary lang yan. Pag nagkapera tayo, lalagyan natin ng ano yan, ng bakal yung ganito, brace sa ilalim. Tsaka lalagyan din natin ng semento yan mga kainags. So ganito, marami akong ganito eh. Huhukayin natin yan. Lalagyan natin ng semento para kung sakaling hukayin ni Sayon, ito yung mahuhukay niya, matigas, no, ganito. Marami tayo niyan eh.
Yan, nandito na ulit tayo sa Eco Station mga kainags, ano. Hintay lang natin yung pila na yan, no. Pero pagka week, week, weekends, nako, haba pila nito mga kainags hanggang dun sa likuran natin. Eh, sandali lang naman yan eh. Doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, ano, uh, nandito tayo para magtapon ng mga hinakot nating basura. Kasi itong mga malalaking basura na hinakot natin kanina, hindi to kinukuha doon sa weekly na dumadaang basura, no. Pag mga malalaki, malalaking basura dito sa Alberta, kailangan itapon mo talaga yan. Maghanap ka talaga ng tapunan ng basura katulad nga nitong Eco Station. Tapos magbabayad ka. Yan. Pero pag konti lang naman, sabi nila pag konti daw, hindi ka na yata magbabayad, ano? Pero pag marami, doon ka pala magbabayad. Minimum ng twenty dollars. Tapos yung mga pinagpalitan mo ng oil, diba nag-change oil ka ng sasakyan mo, walang bayad. Walang bayad dito. Ayan, yan pala mga kainags, ano? Meron nakalagay dito yan, ano? Pag small item, ten dollars. Large item, twenty dollars. Hintay lang natin yung mga nasa unahan natin. Tapos ayun, no? Meron na silang Halloween, no? Yun, no? Halloween. <laughs> Happy Halloween, ano? Yan. Hintay lang tayo ng turn natin. Yan, so binayaran natin mga kainags ay ten dollars lang. ten dollars, yan. Tapos si kaba, ano, kala ko Pinoy yung kausap ko, tinagalog ko pa naman. <laughs> Buti naintindihan yung tires. Sabi ko meron akong tatlong tires. <laughs> Hindi na. Inglesero pala. Pinoy lang siguro, baka hindi marunong magtagalog mga kainags, ano. Hmm. Yan. So hintay lang natin, tatapon tayo ng ano rito, ng mga basura natin. Yan, yan. So yun yun, nakakulay orange yung kinausap natin eh. Kala ko Pinoy. So hintayin lang natin yung mga nandyan mga kainags. Pag natapos na yan, yung mga nagtatapon na yan doon, tayo na. Sunod. Yan, oh. So yung gulong, doon natin tatapon yung gulong. Yun, oh, doon sa may pwesto na kulay orange na napagtanungan natin. Yung mga bakal naman dito sa may ano yan, yung mga bakal dyan, dyan itatapon sa may U-haul. Yung likuran ng U-haul na yan, mga bakal dyan. Ayan, tapos sa tayo, hintay-hintay lang tayo rito. Nilagyan ng harang yung ating uh, harapan, ayan, oh. Ibig sabihin, wag muna pumasok dahil puno ang loob. Yan. Hintayin natin go signal nila. Yan, so tinanggal na yung harang mga kainags, no? Kaya lang, hinihintay lang natin yung command kung saan tayo pupunta, no? Pag sinenya saan tayo, uh, doon tayo pupunta. Wait lang tayo. Yan, so mga doon, mga, mga kainags, mga dahon, mga puno, yan, doon yan. May mga kanya-kanyang lagayan. Dahon, mga puno, yan. Dami, no? Tapos tayo, doon tayo. Yan, doon tayo. Tatlo yan eh. Yung isa, yun, no? Yan, meron. Mamimi, ano, hintay lang natin yung command nila, kuya. Ayan, no? Kita nyo. Tatapon ng basura, no? Dito tayo tinuro mga kainags, ano? Yan, may container dyan eh. Diyan tayo magtatapon ng basura. Kaya kailangan dito meron kang gloves na makapal mga kainags, ano? Kasi baka masugatan tayo. So, tatapon muna akong basura, sandali lang ha.
So, okay na mga kainags, tara na. Let's go. Yan, tapos yung mga gulong natin dito mga kainags, ano? Dito natin itatapon yung gulong natin. Yan. Doon natin. Ah. Lagay natin dyan. Kunin natin dito yung gulong. Yan. Dito natin tatapon gulong. Yan. Alright. Ah. Yan. Uff. Mm. Yan. Para wala na. Malinis na yung ating bakuran. Ay, nako po. So tatlong gulong lang yung tinapon ko. Kasi nilalaro ni Sayon tsaka ni Saya yung malaki, no? Malaking isang gulong. So sakto lang yan. Nagtira tayo ng isang gulong sa bahay. So tara, let's go. So okay na mga kainags, ano, malinis na. Muntik ko pang makalimutan yung gulong. Grabe, buti na lang tumingin pa ako sa ano, sa likuran. <laughs> Sayang, binayaran natin yan eh. Tsaka malaki yun. Okay lang kung maliit eh, pero malaki yun. So tara, let's go mga kainags, ano? Alis na tayo. Malapit ko nang mabili to mga kainags, ano. Konti na lang, konti na lang. Yan. Ilang linggo na lang. Magiging akin ka na rin. <laughs> So ito yung talagang isa sa mga gusto kong bilhin mga kainags, ano. Pangtanggal ng mga tornilyo. Yung mga malulupit na, mahigpit na tornilyo, no. Kasi maganda raw to, one thousand one hundred seventy foot-pounds torque. Ayan, no. Nasa ano to, no? two hundred fifty-nine. Yan. Mga siguro dalawang linggo na lang. Mabibili ko. Ay, hindi. Mauutang ko na to. Yan. Lagay mo natin dyan. Ganun talaga yung mga lalaki. Mahilig sa mga ganyan. Mga, mga tools na gusto nating uh, mabili, no? Na magkaroon tayo. Kasi syempre sa bahay natin, or kung hindi man sa bahay natin, sa mga sasakyan natin, malaki maitutulong nun. Gutom na ako. Uh, busog! Linis na, di ba? Wow, maganda na tingnan mga kainags, ano? Ganda na sa mata. Wala nang basura. Yung basura, nagsasalita na lang. <laughs> Ayan. Hoy, hoy, hoy. Anong ginagawa mo? No, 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 no. Stop it, stop it. Stop it. Sayon. No, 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 buddy. No, no, no. Come here, come here, come here. Stop it, stop it, stop it. Come here.
Yan, tapos sa, sa October thirty-one mga kainags, ano, simula October thirty-one, yung ating uh, green, ano, nakipansin niyo yung green? Ayun, no? Yung green na uh, na cart natin, ano? Yan. Ano na yan, uh, every every two weeks na kukunin ng City of Edmonton. 'Di ba nung nakaraang spring, summer at saka ngayong fall, every week nila kinukuha yan kasi ma- ano, madaling mabulok yung mga food scrap, ano, nilalangaw. Eh ngayon kasi pagpapa, pagpapasok na yung November, medyo malamig na yan mga kainags, no? Kaya nag-i-inform sila na yung mga green cart ay every two weeks nang kukunin. Yan. Pero yung kulay black, every two weeks talaga kinukuha yan. So yun. Kasi wala na nga, ano eh, kasi pagka summer nga maraming langaw mga kainags, ano? Dahil mainit nga yung panahon eh. Eh ngayon naman actually ngayon wala na ako nakikita mga langaw, no? Meron pa rin ako nakikita pa isa-isa, dalawa, ganyan. Wala na, konti na lang. Meron mang langaw dito yung nagsasalita. <laughs> Magandang umaga uli sa inyo mga kainags, ano? Kagigising lang natin. Naglakad-lakad ako ngayon kasi ganda ng araw eh, no? Tsaka hindi masyadong malamig. Actually, medyo mahangin pero yung hangin warm mga kainags, ano? Ganda. Uh, lubusin muna natin mag-t-shirt ngayon kasi next week, kung hindi ako nagkakamali, nakita ko kasi sa forecast, ano? Ah, uh, magi-snow na. Nako, malamig na, negative na. Magne-negative na ang temperature natin next week. Ngayon kasi parang pa single-single digit lang pagkagabi, ano? Wala pa yung minus. Pero next week, meron na akong nakitang minus sa temperature natin. Grabe. Ito na ang simula ng umpisa. Yan. Ng tunay na buhay dito sa Canada. <sighs> Grabe, no? So parang kailan lang mga kainags, no, nung kakalipat lang namin dito sa bahay namin. Hindi namin akalain na gano'n na pala kabilis ang panahon, ano? Biro mo, next year, nine years na kami sa bahay namin. Parang kailan lang, kakalipat lang namin. Parang sariwa pa sa alaala ko nung yung twenty sixteen, ano? Kasi twenty sixteen kami nakalipat dito sa bahay namin eh. May, May twenty sixteen yun. Eh, twenty-five years yung yung bahay namin, no? Babayaran ko, no? So after, uh, oh, ilang ano na lang, siguro sixteen years na lang. <laughs> Pero baka hindi abutin ng sixteen years mga kainags, ano? Kasi syempre, pag nagkakaedad tayo, eh, eh tapos na, eh, dalawa na lang tayo ng ating uh, mahal na reyna na nakatira sa bahay. Pag tumagal ang panahon, syempre, mga anak natin, aalis na yan, eh, di ba? Pag ano na ng sariling pamilya yan. Eh, ano mga kainags, ano? Syempre, dalawa na lang kami, matanda ka na. Tapos syempre, hindi mo na kayang mag-shovel ng snow dyan. Bisit na aso na to, ah. Ingay-ingay, ah. <laughs> Sabi niya, may siraulong <laughs> nagsasalita sa harap ng bahay namin. Matahulan nga to, matawag nga yung amo ko. <laughs> Delikado. Visit. <laughs> Yan, ang ating mga alagang aso. Oh, kita nyo naman mga kainags, ano. Kita nyo naman, ano. <laughs> Wala na, wala na yung pangit sa mata natin dito sa ano, no? Sa harapan ng ating backyard. Ah, sa harapan ng ating likuran ng ating bahay pala. Dito wala na. So malawak na yung ano, malawak na lalo yung nalaruan ng mga aso natin. Ah, so ito yung bahay namin, grabe, ano. So tagal na nito mga kainags kasi naitayo to nineteen fifty-seven, ano? nineteen fifty-seven. Uh, itinayo, mga ganyan, nineteen fifty, around nineteen fifty-seven. Tapos yung garahe namin, may garahe nga kami, hindi naman namin nagagamit na ipapasok yung sasakyan. Pero okay lang yan kasi meron naman tayo isang garahe doon, eh, ano? Kung saan natin ilalagay ang ating mga sasakyan. Yan. Ano lang, no? Simpleng-simple lang yung bahay namin mga kainags, ano? Ay, by the way, kahit na, <laughs> nga pala, may naalala ko. May, may napanood kasi ako <laughs> doon sa isang vlogger, ano, taga Saskatchewan. Eh, meron daw sa nagsabi na yung bahay niya raw bulok at ibenta na lang daw niya. <laughs> Yan, shoutout sa Carino family, ano, kay Mark at sa family niya. Yan, kila Dragon. <laughs> Yan. Yan, shoutout sa inyo kasi merong nag-comment dun sa vlog nila na uh, <laughs> bulok ang bahay mo, ibenta mo na. Yo. <laughs> Hindi, natawa lang ako kasi naalala ko kasi may vlog akong ganyan dati, no, yung eh ano ngayon kung bulok ang bahay ko, pero masaya naman ako, di ba? Nakakatulog naman ako, yeah, di ba? Nagagawa ko yung gusto kong gawin o, o sa oras ng day off ko, di ba? Kung gusto ko mag-overtime, pwede ako mag-overtime. Kung walang overtime, okay lang, hindi ako apektado. Parang gano'n, no, yung yung previous vlogs ko. Tapos eh sabi ko pa nga doon, di ba, eh eh gusto ko man bumili ng bagong bahay. Gusto ko syempre, brand new, gusto ko syempre eh. Syempre, inaano natin sa budget niya natin, ano. Uh, inaano natin sa budget natin kasi di ba, bibili ka nga ng bahay, di ba? Sabi nasabi ko doon sa sa previous vlog ko eh na yun, ano. Bibili ka ng bagong bahay, maganda, sasakyan, pero kung idedepende mo sa overtime, mahirapan ka talaga. Yan. Pero doon sa vlog ko na yun mga kainags, ano, uh, hindi kasali doon yung ano, yung mga mayayaman. Siyempre yung mga mayayaman, ano na yan, given na yan, ano. Hindi hindi sila doon <laughs> kasama sa usapan. Kung mayaman ka at kaya mo talagang bumili ng bahay, wala tayong problema ron mga kainags, ano. Hindi naman yun ang, hindi hindi sila kasali doon sa ano natin, yung previous vlog natin, ano. Yan, doon sa mga hindi nakapanood, nako, ang dami ng bash sa akin doon mga kainags, ano, binash talaga ako ron. Pero okay lang kasi uh, totoo naman, you know, nagre-real talk tayo doon, ano. So pasensya na doon sa mga natamaan ko doon, pasensya na, ano. Kasi nagre-real talk lang tayo kasi katulad ako mga kainags, ano, ang sweldo ko ay hindi naman ganun kalakihan. Sapat lang, tama lang kasi ang priority ko sa buhay ay mag-relax, gano'n. Mag-relax, mag-relax na lang. Gusto ko kasi magkaroon ng time sa sarili ko, tsaka sa family ko. Yan. Although, wala nang time yung mga anak ko sa akin kasi nga malalaki na sila. Kaya nga, di ba, may mga previous vlog ako na nasabi dati na Uh, nung, uh, nung maliliit pa kasi mga anak ko, trabaho din ako ng trabaho, ganoon. So, di ba, pumunta nga ako ng Canada, iniwan ko sila kasi kailangan ko mag-sacrifice para sa kanila. Kasi kung hindi, wala akong maibibigay na magandang buhay para sa kanila. So, ibig sabihin, hindi ko nagisnan yung kanilang paglaki. So, nakasama ko na lang sila, yung bunsong prinsesa ko, nasa eleven years old na nung time na yon. Kumbaga, syempre na doon siya sa stage ng pagdadalaga na. Kaya, kung kailan naman nagkaroon ako ng oras para sa kanila, sila naman yung walang oras sa akin. Pero okay lang yun, that's part of the life, of life talaga. Yan, kaya <laughs> itong dalawang aso na lang natin yung ating napagbibigyan ng ating oras. Yan. <laughs> Di ba? Ang sarap tingnan para mga anak natin, ano. So yun lang, no, natawa lang ako mga kainags, kasi ayun nga, yung sabi nga ni, ni Mark Carino, no, okay lang na ganyan yung bahay namin. Uh, komportable na kami sa ganyan. Uh, as long as kaya naming bayaran, di ba? Walang pressure, di ba mga kainags, ano? Uh, especially may oras siya sa family niya. Yan. Tsaka syempre pag oras ng day off, yan, labas sila, nakakasama nila yung fa- nakakasama nila yung family nila, di ba? Yan. Kaya hindi naman masamang mangarap mga kainags, ano? Hindi naman masamang mangarap. Pero syempre minsan pagka pinilit nating abutin yung pangarap natin, tayo rin na mahirapan minsan, eh, di ba? Tayo rin mahirapan talaga eh. Um, syempre pag walang overtime, yan, magiging mainit ang ulo natin. Syempre kailangan natin ng overtime eh, para mapunuan natin yung mga babayarin natin sa bills, sa mga utilities, yan, di ba? Mga pinagkakautangan natin, yan. So wag kayo magalit mga kainags sa akin, no? Kumbaga ako eh, nag-ano lang ako, nag-real talk lang ako, no? Tsaka yun na nga. Pero kung syempre, katulad nga na sinabi ko, kung malaki naman ang sweldo mo, mayaman ka naman, wala naman ngang problema ron. Hindi kayo kasali rito yung mga mayayaman. Wala namang masamang mangarap mga kainags, ano? Tsaka nasa sa inyo naman yan. Kumbaga na ano lang ako, kasi ako dati, kaya ako naman nabanggit yung, kaya ako nagsalita sa vlog ko na yon, maraming mga nagsabi sa akin na bulok naman ang bahay mo. May multo pa nga nga dyan. Baka sabi pa nga, may multo dyan sa bahay mo kasi lumang bahay na. <laughs> Parang gano'n. <laughs> So kaya ako nabanggit, kaya ako nagawa yung content na vlog ko na yon. Yan, doon sa mga hindi nakapanood, yun yung ano eh, yung title nun, ano, yung eh ano ngayon kung bulok ang bahay ko, masaya naman ako. Yun yun mga kainags. Ano. Kaya minsan may, may mga nabubuisit sa akin mga kainags, no, pagka sinasabi ko na thirty-two hours na lang akong nagtatrabaho sa loob ng isang linggo, tapos hindi ako nag-o-overtime. Yan, may mga nabubuisit sa akin mga kainags, ano, para daw ang yabang-yabang ko. Hindi, sa totoo talaga mayabang ako eh, no? <laughs> Kaya nga lagi ko sinasabi sa vlog ko eh, mahangin, napakahangin ko, yan. Tapos sasabayan pa ng hangin ng kalikasan, di ba? <laughs> <laughs> Ang bihira, no? So yun, yun yung dahilan kaya ako nagawa yung, yung vlogs ko na yun. Yan. Bibili ka lang ng bahay, bulok pa. <laughs> Bibili ka lang ng bahay, luma pa. Ang bihira. <laughs> Pero importante doon, yan, sabi nga ni Mark Carino, no? Importante doon, meron kang sariling matatawag na bahay mo. At importante doon, natitirhan mo yung bahay mo, natutulugan mo yung bahay mo, di ba? Kasi ako, ano lang naman to, temporary lang naman to, no? Katulad nga na nabanggit ko, kasi dito sa Canada, karamihan dito sa Canada, no, pag may edad ka na, nagda-downgrade. Ibig sabihin ng nagda-downgrade, ah, uh, bumibili na lang sila ng condominium. Binebenta na nila yung mga bahay nila. Kasi yung condominium, maliit lang, parang kung di ako nagkakamali, maliit, ano lang, di ba yung condo, yun yung parang kwarto lang siya, no? Pero malaki siya, bahay na bahay talaga yung loob. Kaya hindi mo na, hindi ka na mamumroblema sa pagso-shovel ng snow, sa pagpapala ng snow, kasi meron ng uh, condominium fees, meron ng magpapala ng snow para doon. Wala ka nang problemahin doon. Yan, para doon sa mga na, doon sa mga nakakaalam, yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, so, about sa condominium. Yan. Kaya ito, yung may-ari kasi nitong bahay namin, binenta na to kasi hindi niya na kayang mag-shovel ng snow. Matanda na, eighty plus na, no? Kaya ang biniginawa niya, uh, bumili na lang siya ng condominium. Yung napagbentahan niya rito, yun ang binili niyang condominium. So wala na siyang wala na siyang ano, wala na siyang backyard, uh, backyard na ganyan pag condominium nakatira. Wala nang problema. Kasi nga matanda na mga kainags, ano. Hindi hindi na ano advisable, tapos mag-isa ka lang, titira ka rito, magbabayad ka ng property tax, utility bills, nako. Medyo mahal, hindi na ano. Ang fa- itong bahay na to siguro pang family lang talaga to, ano. Kaya nga nabanggit ko, sabi ko, pag nagkaedad na kami, eh eh baka sana may bumili ng bahay na to, no? Kasi matagal na kasi <laughs> syempre baka sabihin nila eh, bibili ka lang ng bahay, bulok pa. <laughs> So anyway, kung walang bumili, di eh sana bababaan natin yung presyo para may bumili. Siguro by that time, yung mababang presyo na sinasabi ko, yung malaki pa rin yun, kahit pa paano, no? Yan, siguro magko-condominium, yan, condominium na lang din. Ganun talaga ang buhay dito sa Canada. Sa mga may edad. Pero meron namang iba rito na kahit na matanda na, nag-i-stay pa rin sila. Kasi may mga binabayaran sila na magso-shovel ng snow nila. Yan. So mga kainags, ano, uh, ano lang yun, no? Real talk lang. Huwag kayong magalit sa akin, wag sana kayong magalit. Yan. Pero pwede kayong mag-comment. Any harsh comment, any bad comment, good comment, yan. Acceptable yan. Tinatanggap natin yan mga kainags, ano. Basta good vibes lang tayo at tuloy ang buhay dito sa Canada. Paalam na kami mga kainags, ha. Thank you very much sa pagsama. Kita tayo sa sunod na vlog. Hanggang sa muli.